May alam mo yung ano, yung brand na Lolo Melon? Lululemon?
Oo, alam ko.
Gagawa din ako ng brand ko eh.
Gagawa ka din? Anong name?
Lolo Moto.
<laughs> Mm.
Tinga, eh, at mo nga daw yung Syra.
Ah, sige, add ko. Ayan na siya.
Hindi ko po, dalawa.
Ayan na siya! Labi!
Gago ka na. Ba't ko in-invite?
Si Palku. Add daw kita.
Ha?
I-add daw kita. Sabi niya.
Wala, grabe. In- Inaaway. Pinuso. Sige.
Yan si Zaira.
Kalbo. Bakit iba yung mukha mo nung ano? May mas itsura ka ngayon kaysa doon sa ano, mukha kang, mukha kang pagod na ipis. Ngayon, mukha kang tao.
<laughs> Kupal si Palku. Kupal ka ba, boss?
Hindi nga, ganun nga.
Kupal.
Hindi nga kita, hindi nga, hindi nga kita trip nun eh. Ngayon, trip na kita.
Magte-thank you na ba ako sa'yo?
Sakto lang.
Yan si Zai. Magaling yan kum- kumanta.
Saka, ayun, magaling kang gumamit ng mic. Eh, ano gagamitin sa kanta? Di ba, mic? Nasaan ka?
Walang mic dito.
Nasaan ka pa ngayon?
Uy, may sasabihin ako sa'yo yan.
Again?
Crush, crush ka nito. <laughs>
Alala!
Oh, Habibi. Habibi. Habibi.
Joke lang.
Habibi. Habibi. Habibi.
Kuya Bibi.
Habibi.
Bibi.
Balko W, Balko. <laughs> Habibi.
Ayaw pang, ang pangit
Asan ba si
Gusto mo, uy,
pala ng bu-
Yolan? Asan si Yolan?
gusto mo pumaldo, Palku? May ano sa harap ko kaso bawal kasi pakita eh.
Oh, may.
Pero maghanap tayo ng ano. May maganda sa harap.
Pakita mo na. Pakita mo, Labi.
Gago baka kasi ma-report tayo. Baliw.
Saan ba yan? Beach ba yan?
Oo.
Oo, sa beach. Wait lang. Pakita ko sa'yo yung beach ah. Wait lang. Wait lang. Ay. <laughs>
Spread it, spread it.
Oy!
Sabi mo, spread the legs.
Gago!
Oh.
Sino, sino kasama mo? Nakatupis ka ba?
Asan si Yolan?
Hindi, nakadress ako. Hindi yung mama. Wait.
Tanong mo.
May ayaw sa pag-smoke. Ayaw sa pag-smoke.
Ay, mahi, mahi, ay,
Papakita ko sa mama ko.
Hi,
hello
Eh.
Chris!
po.
Ah, ano?
Naririnig.
Naka-airpods ka ba?
Hindi.
Hindi. Naririnig siya.
Okay lang naman yan.
Asan si Yolan?
Okay lang yun si Mami.
May asawa pa ba? May asawa pa ba mami mo?
Wala na. Gusto mo ba? <laughs> Wala na asawa si Mami.
Ay.
Bomba na. Pati na anak mo si Yolan.
Ayan. Crush niya yan. Crush niya si Yolan.
Ang <laughs> kupal.
Eh, crush mo yan.
Hindi nga.
Itsura ka nga ngayon kaysa doon sa kwarto mo. Mukha kang sigbin na babae.
Upo ako, kupal eh yun.
Hindi ko nga na-appreciate kasi mukha kang kawawa. Anak ka, wig ka ba?
Kailangan mag-ayos ka.
Hindi nga ako, wig, wig, grabe ka na. <laughs> Kinulat ko lang yung buko.
Pag ngayon ko tumawa, Valerie, pahigop.
Yan. <laughs>
Gusto kong itry yan.
Bakit?
Ah, uh, habang tumatawa ka.
Oh. Lala!
Ganun naman siya tumawa, di ba?
Uy, ang sama.
Kaya nga. Susumbong ka niyan kay, ano, Yolan.
Uy.
Tropa mo ba si Batosay?
Hindi, karibal ko yun.
Rival niya yun eh.
Karibal mo yun?
Mm, Pero ayoko na, inano ko na, hinayaan ko na.
Binitawan mo na.
Hmm.
Bakit?
Pinalayo mo na yan.
Bakit hindi mo pinag, bakit hindi mo pinaglaban?
Hindi ako ganun, hindi ako naghahabol sa babae.
Wow! <laughs>
Sana all.
Sana all.
Talaga.
W D naghahabol.
Pagkatapos kong kainin, tinatapon ko na.
La!
Luluwa mo na.
Oo, yung fried chicken.
Bubble gum.
Crushers.
Fried chicken.
Akala ko bubble gum.
Fried chicken, ano ba pinag-uusapan natin? Ah,
Hindi mo ba siya namimiss? Happy crush niya si Yolan.
sino? Iba nga, yung, iba nga itsura niya ngayon.
Labi, happy crush niya ba si Yolan? Iba na?
May, alam mo yung, ano, yung brand na Lolo Melon? Lululemon?
Oo, alam ko.
Gagawa din ako ng brand ko eh.
Gagawa ka din? Anong name?
Lolo Moto.
<laughs>
<laughs>
Kupal.
Bibili ka ba?
Imbis na lang matuto.
Kala ko lo, lo, lo.
Bag
Uy. Dala.